Morning guys. Yan ang uh, ginagawa namin ngayon dito guys. Gumagawa ng ano, kalsada. Ayan, oh. Tapos yung isa nagbabaon ng pile. Ayan. Ayan. Ang ginagawa namin dito ngayon guys. O ayan, oh, bako. Ayan ang bulldozer. Ayan. Kita niyo yan guys. Ayan. Ang ginagawa namin dito sa L T Balag, sa Bubulayan. Ayan. Hmm. Hanggang doon, oh, ayan, oh. Ayan ang ano, Apayao. Apayao River. Ayan guys. Ayan. Nalakad yung ano, bako. Kuha ng bakal yan. Ayan. Ayan guys. Buhatin niya yan. Oh. Dalhin niya ngayon doon yan. Para ibaon nung anong isa, magbabaon. Oh, yan. Ayan guys, oh. Uh, magandang araw sa inyo. Good morning. At maraming maraming salamat sa walang sawang pagsubaybay sa aking mga video. Uh, please subscribe my YouTube channel. And paki like and share na rin at pakipindot na ang notification bell para updated kayo sa aking mga video. Okay guys, thank you. Uh, mag-iingat kayo lahat mga viewers ko. At uh, ang mga ginagawa namin dito guys. Uh, uh, uh. Thank you guys. See you next video.